Hello! Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Magandang magandang araw sa inyo mga boss. An, ay mga boss, no, update ko lang kayo ngayon dito sa project natin, no?
Tulog na.
Project na uh, tangke ng tubig, no? Ito ngayon mga idol, oh, mga bossing. Ah, na, <clears throat> na natapos na sila bossing mag ano mag uh, uh, lagay ng hollow blocks, no? Ngayon ay nagpi-finishing na po sila. Ayan po. Oh, ang bilis nila mga boss gumawa. Ayan, oh, finishing na sila. So bali mga boss ay na naka finishing na nila kabila sa kabilaan. So kabila naman uh, siguro baka bukas na rin yan o kung hindi kaya ngayong araw baka bukas na rin yan nila gagawin ang pagfinishing kasi hindi pwede na sabay-sabay na lahat kasi wala na silang magagalawan kapag lahat ay nalagyan
Na buyas?
February.
ng, ano, ng palitadahan. Ayan. Mga idol, oh, tamang hagod lang si Kuya. <laughs> Sige na nga, ano, boss, kasi kailangan natin yan, oh. Kailangan natin matapos ngayon yan.
This time
<laughs> At yan, ay si Kuya, oh. Yan ang kasama yung mga idol na nag-a-assist sa kanya pag naghakot ng mga semento.
Honda
Ayan, oh. Si Kuya naman po, ayan po ang ginagawa ni Kuya doon ay ano, uh, naglalagay siya ng poste na doon sa gilid. Ayan. Ah, ganun lang pala yung magandang ano ng uh, finishing, oo, palitada. Ano ba yun? <laughs> Uh, nilagyan pa ng tubig. Akala ko kasi basta na lang niya hinahagod, di pala, oh, di ba? Tamang saboy na ng tubig. Paano ako?